Mga kapwa ko O F W, uh, relate ito sa, sa nakita ko sa isang lugar. Nang namasyal kami ng alaga ko one time sa mall. Tapos, ayan, pumasok kami sa isang restaurant. At mayroon akong nakitang kabayan natin, kasama din niya alaga niya. Tapos nakita ko yung kabayan natin, pinaupo siya sa isang sulok. Pinaupo siya sa isang sulok, tapos yung kaibig, ay yung alaga niya, may mga kaibigan siyang kasama. At nasa ibang lamesa sila. Tapos, ano, kami rin ng alaga ko, thanks God, kasi yung alaga ko, kung saan siya umuupo, pinapatabi niya ako sa tabi niya. Kahit may mga barkada siya. Hindi niya ako kinakahiya. Ang masakit isipin lang na nakita ko sa isang kabayan natin, pinaupo siya sa isang sulok at nakabukod yung mga kaibigan ng alaga niya, magkakasama sila sa isang table. Tapos, ayan, nag-order na sila ng mga pagkain nila. Ang daming order ng mga alaga niya, saka yung mga kaibigan niya. Akala ko, aabutan siya ng pagkain. Alam niyo, ang pinakamasakit, kahit isang tubig, hindi siya inabutan ng alaga niya. At nakaupo lang yung yaya hanggang sa matapos silang kumain ng mga alaga niya. Tapos, yung alaga ko naman, nakita niya ako, nakati-, nakatingin ako dun sa kagaya kong Pilipina. Tapos, tumingin yung alaga ko sa akin. Tapos, na tumingin din niya doon sa isang yaya, isang Pilipina nakata, ano ka, nakaupo doon sa tabi. Saka parang naano niya ako, tinanong ako ng alaga ko, "It's your kabayan," sabi ng alaga ko. Oo, sabi ko sa alaga ko. Tapos sabi niya, kausapin mo, hindi pwede, baka magalit yung alaga niya, sabi ko nung alaga ko. Diba? Napaka, ano yung alaga ko, ang bait ng alaga ko. Kaya thanks God, kasi yung alaga ko, pamilya sila ng mababait. Tingnan nyo, tumingin siya sa akin, tumingin din doon sa yaya na nandun sa sulok. At sinabi niya na kabayan, sabi niya kausapin mo, sabi pa nga niya sa akin, sabi ko ayaw ko kasi baka magalit yung alaga niya. Kung pwede ko lang sanang bigyan yung kabayan natin ng pagkain namin ng alaga ko. Yung mga ala-, alaga ko may mga kasama siyang kaibigan eh. Ka-, tapos sabi niya na alukin ko daw ng pagkain. Eh, nahihiya ako, baka Masamahin ng ano ya, yung alaga niya, yung isang yaya na kagaya natin, Pilipina. Kaya nagpatay mali siya na lang ako na hindi ako tumingin sa kanya para hindi siya mapahiya. Mapahiya sa sarili niya na, nahi, syempre, yung alaga niya kumakain tapos siya nandun lang sa sulok. Kaya ito lang mapapayo ko mga kas-, kagaya kong O F W. Tuwing sahod nyo, kahit isang daan, mag-iwan kayo sa sarili nyo para in case na ganyan yung mga alaga nyo or amo nyo na ni, dinadala kayo sa isang lugar o isang mall na may pagkainan at alam nyo hindi kayo belong sa pagkain nila. Magpaalam kayo ng maayos. Magpaalam kayo na nagugutom kayo. Sabihin nyo may pera ako dito. Pwede bang bibili ako ng pagkain ko? Para alam nila na kaya mong bumili ng pagkain mo. At siguro kung may puso yung alaga mo or yung amo mo, marirealize nila at the next time na dadalhin kaya. Tapos, syempre may mga alaga yan or mga ibang tao, mapapahiya sila na yung katulong nila bumibili ng sariling food. Kaya, ang gusto kong gawin nyo, gawin natin mga O F W, mag-iwan kayo ng pera nyo kahit isang daan para may pambili kayo ng pagkain nyo. Di ba masakit isipin? Akala ng pamilya natin sa Pilipinas, ang saya-saya natin dito. Hindi nila na, nakikita kung ano yung na, na-experience natin na para tayong, para tayong bantay na aso. Bit-bit lang tayo. Pagkakain sila, itatali ka lang sa kabi-, sa gilid. Tapos pagkatapos nilang kumain, saka kanila kukunin, di ba? Yun ang pinakamasakit ng hindi nila alam sa ating, sa atin mga pamilya natin sa Pilipinas. Kaya next time, sa kabayan ko na yon, sa kabayan na yon, sana aral mo na rin yun. Magdala ka ng pera mo, bumili ka ng gusto mong pagkain, magpaalam ka ng maayos sa amo mo at papayagan ka din nila bibili ng pagkain kasi hindi nila ma-provide yung pagkain mo eh. Kaya gawa ka na lang ng paraan para makakain ka at hindi ka kawawang tignan. Yun lang.